Imbitado ka po sa presinto, sir.
Oh, bakit naman?
Ayon sa investigasyon, dalawa daw po yung dumukot doon sa babae.
Oh, anong kinalaman ko dun?
Isa daw pong pangit, isa daw pong gwapo. Yun ang description ng babaeng nadukot nung nakaraang araw.
Oh,
Dito sa lugar po natin, isa ka po sa pwedeng maging suspect. Kasi ang pagkakabanggit po ng babae, hawig ni Alden Richards na may parang Jak Roberto ang datingan, malakas ang apil. Mukhang habulin ng babae, tsaka parang naging crush niya nga daw eh.
para taw ka ano?
Eh pag ganyan ang description, ikaw lang talaga yung magiging suspect.
Ala, di naman!
Sabi ng mga investigador, ikaw na ikaw yung mga description eh. Di ba, sir?
Uy, para tiwang ko. Ano ba, sino ba yung nag-imbestiga dyan?
Yung apil mo pa lang daw, tindig mo pang malakasan na.
Hoy! Masyado kayong...
Totoo naman.
Hindi naman masyado...
Parang lahat nga daw ng babae magpapakidnap sa'yo, eh, magkukusa na eh.
Nakakainis kayo.
E papayag ka ba, ikaw pangit doon sa dalawang kumidnap?
Siyempre, hindi ako yung pangit doon.
So ikaw nga yung pogi doon sa kumidnap kasi yung apil mo pa lang eh. Hindi ba kayo nahirapan, sir?
Nakakaasar to.
Tagasan yung pangit mong kasama na kumidnap din, kaibigan ba yun?
Taga doon din yun sa amin, kaibigan ko. Pero pangit talaga yun.
Sumama ka na sa amin sa presinto, pilingerong tipaklong.